Ang Moskva na flagship ng Russian Navy sa Black Sea ay lumubog matapos itong tamaan ng mga anti-ship missiles ng Ukrainian military at iniulat ng nasabing warship ay may karga umanong mga nuclear weapons. Sinabi ng editor-in-chief ng BlackSeaNews na si Andriy Klymenko na ang Russian warship ay may kargang ilang mga nuclear weapons nang tamaan ito ng mga missiles ng Ukraine. Ito ay magiging isang napakalaking dagok para sa Pangulo ng Russia na si Vladimir Putin na kung saan ay kasalukuyang nahaharap sa isa pang malaking problema dahil sa dami ng mga Russian na casualty. Ang paglubog ng Moskva ay isa ring malaking simbolo na nagtagumpay ang matapang na pakikipaglaban ng mga Ukrainians sa mga mananakop. Ayon kay Klymenko, sinabi umano ng mga eksperto na mayroong kargang dalawang nuclear warheads ang Moskva na kung saan ay para umano sa mga cruise missiles ng Russia. Marahil para sa marami, ito ay isang bagong impormasyon, ngunit ito ay totoo. Ang barkong pandigma ng Russia ay isang carrier ng mga nuclear weapons. Samantala, si Mykhailo Samus, ang Deputy Director ng Lviv-based na Center for Army Studies, Conversion and Disarmament, ay nagsabi na mga nuclear weapons ay maaaring hindi napinsala sa nangyaring pagsabog. Sinabi niya na maaaring karga ng Moskva ang dalawang units ng mga nuclear warheads, ngunit ang mga ito ay nakalagay sa isang protektadong lugar kaya posibleng hindi ito napinsala sa nangyaring pagsabog. Hindi kinumpirma ng Russia ang pag-atake, ngunit sinabing lumubog umano ang barko habang hinihila ito mula sa isang maalon na karagatan matapos magkaroon ng sunog dahil sa pagsabog ng mga ammunition. Sinabi rin ng Moscow na higit sa limang daang mga tripulante ang ligtas nilang nailikas.
Bagamat itinanggi ng Russia na mga Ukrainian missiles ang tumama sa kanilang warship, iniulat na noong mga nakaraang araw, tinarget ng Moscow ang isang pabrika sa Kiev na kung saan ay gumagawa umano ng mga anti-ship missiles at sinabi ng mga eksperto na isa umano itong ganti. Ang Moskva ay ang pinakamalaking vessel ng Black Sea Fleet ng Russia at mayroon umano itong mga guided missiles na handang atakihin ang coastal area at mga warplanes ng Ukraine. Mayroon din itong radar para mabigyan ng air defense cover ang Russian fleet. Ginamit ng Russia ang naval power nito upang harangin ang mga pantalan sa Ukraine at nagbanta ang Moscow na magsasagawa ito ng amphibious landing. Ngunit kung wala ang Moskva, ang kakayahan nitong atakihin ang Ukraine mula sa dagat ay maaaring hindi magtatagumpay. Samantala, si Vladimir Putin ay inakusahan na bumaling umano sa isa pang mas masamang estratehiya upang palakasin ang ginagawa nitong pagsalakay sa Ukraine sa pamamagitan ng pag-recruit ng mga bata. Inakusahan ng mga human rights officials si Vladimir Putin ng pagre-recruit ng mga bata upang madagdagan at dumami ang bilang ng kanyang mga sundalo sa Eastern Ukraine. Tinatayang tatlumpung libong sundalo ng Russia ang napatay, nasugatan o nahuli ngayon sa Ukraine sa ginawa nitong pagsalakay, at dahil dito, iniulat na ang Moscow ay kasalukuyang nagre-recruit mula sa mga youth clubs at nag-conscript ng mga labing-anim na taong gulang upang tumulong sa pakikipaglaban. Ang mga youth clubs na ito ay inilarawan bilang mga patriotic clubs at nagsimula ito sa mga Russian-occupied na teritoryo sa Eastern Ukraine kasunod ng ginawang pagsalakay ng Moscow noong twenty fourteen. Inilarawan naman sila ng mga anti-Russian campaigners bilang indoctrination clubs. Ang mga youth clubs ay iniulat na itinayo upang isulong ang kultura ng Russia sa Luhansk at Donetsk at ang ginawang pagkilala ng mga teritoryong ito bilang mga Russian-backed na separatist states ay ang naging huling hakbang ni Putin bago ginawa ang pagsalakay. Samantala, noong mga nakaraang araw, nanawagan ang mga Ukrainian officials sa United Nations na imbestigahan ang umano'y paggamit ng mga batang sundalo ng Russia. Ayon sa mga human rights organizations, ang mga bata ay sumasailalim sa military training at maaaring ipadala sa frontline na posible umanong labag sa kanilang kalooban.
Ang mga badge at insignia ng mga Russian military cadets na hindi dapat nasa mga aktibong lugar ng digmaan ay naiulat na natagpuan umano sa mga battlefield sa Ukraine. Lumilitaw din na mayroong nakitang mga ebidensya na nag-deploy umano ang Russia ng mga bagong conscripts sa frontline. Bagamat hindi malinaw ang eksaktong bilang, iminumungkahi ng kasalukuyang mga pagtatansya na ang mga tropang ito ay bumubuo ng dalawampu't limang porsyento ng Russian Army. Ang mga bagong conscripts ay karaniwang pinaniniwalaan na mayroong mas mababang antas ng moral kaysa sa mga regular na sundalo dahil sa kanilang kakulangan sa karanasan at posibleng mayroon din silang mas kakaunting motibasyon na ituloy ang pakikipaglaban. Ang mga batang sundalo ay mayroon lamang maliit na kakayahan kaysa sa mga tradisyonal na sundalo dahil nililimitahan ng proseso ng conscription ang kanilang oras sa pagsasanay.